Tahimik ang umaga. Ang mundo'y tila humihinga ng bago. Sa mga sandaling ito, sa pagitan ng liwanag ng bukang liwayway at ng panibagong simula, tayo'y inaanyayahang huminto. Huminto upang makipagtagpo sa Diyos. Hindi para lang humiling, kundi upang ialay ang ating puso buo, totoo at bukas. Ang panalangin ito ay alay sa Diyos na pinagmumula ng lahat ng buhay, ng lakas, ng biyaya, at ang mga pagpapalang higit sa ating inaasahan. Kaya't sa pagmulat ng ating mga mata, ating idalangin ang buong araw sa Kanya, manalangin tayo. Amang Diyos na nasa langit, sa umagang ito kami po'y lumuluhod sa harap mo, dala ang puso naming naghahangad ng iyong pagkilos at presensya. Salamat po sa panibagong buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa hiningang patuloy na dumadaloy sa aming katawan. Tunay na ang bawat gising ay isang biyayang di masukat. Panginoon, sa unang sandali ng araw na ito, nais po naming ialay sa iyo ang lahat ang aming isipan, aming damdamin, aming katawan, at aming kaluluwa. Linisin mo po kami, Panginoon. Alisin mo ang mga bigat ng kahapon, ang mga pagkukulang, kasalanan, at pangamba. Patawarin mo kami kung kami naging marupok, naging makasarili, o lumayo sa inyong landas. Ituwid mo po ang aming puso upang sa araw na ito, kami mamuhay na may kabanalan, may malasakit at may pananampalataya. Buuin mo kaming muli, Panginoon. Ibalik mo ang aming sigla, ang aming pananampalataya at ang aming layunin. Diyos ng kapayapaan, sa gitna ng gulo ng aming buhay, sa gitna ng ingay ng mundo, naway Ikaw ang aming maging katahimikan. Kapag kami nababalisa, yakapin mo po kami. Kapag kami natatakot, palakasin mo kami. Kapag kami nadidismaya, buuin mo ang aming pag-asa. Hinihiling po namin ang iyong pagpapala sa aming trabaho, sa aming hanap buhay, sa mga desisyong aming haharapin. Gabayan mo po ang aming mga kamay upang kami maging instrumento ng kabutihan. Palawakin mo ang aming pangunawa, palalimin mo ang aming pag-ibig, at itanim sa aming puso ang tunay na pagnanais na sumunod sa iyo. Panginoon, ibuhos mo po ang iyong biyaya sa aming pamilya. Basbasan mo ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga magulang, anak, asawa, kapatid, kaibigan, at maging ang aming mga kaaway. Naway ang bawat relasyon ay maging bukal ng pagmamahalan at pagkakaunawaan. Alam naming hindi perpekto ang araw na ito. May mga pagsubok na darating, may mga pagod at hirap na aming mararanasan. Ngunit kami nananalig, Panginoon, na kapag kasama ka, ang lahat ay kakayanin. Huwag mo po kaming iwan, O Diyos. Kailangan ka namin sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat hininga, naway madama namin ang iyong gabay at presensya.
Turuan mo kaming magpakumbaba sa oras ng tagumpay at magtiwala sa oras ng kabiguan. Turuan mo kaming magpasalamat hindi lang kapag magaan ang buhay, kundi lalo na sa oras ng kawalang katiyakan. Sapagkat alam namin kahit sa dilim, ikaw ay naroroon. Kahit sa katahimikan, ikaw ay nakikinig. Panginoon, basbasan mo po ang araw na ito. Palawakin mo ang aming kapasidad na magmahal, magpatawad at tumulong sa kapwa. Gamitin mo kami bilang liwanag sa iba upang sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa, ikaw ay makilala. At sa pagtatapos ng araw na ito, naway masasabi namin kami naging tapat sa iyo at ang aming mga puso ay naging mas malapit sa iyo kaysa kahapon. Ito po ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.